Ika-8 ng Nobyembre, taong 2013. Nanalasa ang Bagyong Yolanda sa kalupaan ng Pilipinas, isa sa mga pinakamalalang bagyong naitala sa buong mundo na naghasik ng matinding kawasakan sa Timog Silangang Asya, lalo na sa Pilipinas. Nauna itong namuo noong ika-3 ng Nobyembre at lumaki agad bago tumama sa giya ng Silangang Samar at umabante sa isla din ng Leyte at nagdala ng mga daluyong na umabot ng 20 talampakan kung saan ang kabuuan ng lungsod ng Tacloban ay nasira dahil dito. Nagdulot ito ng malawakang pagkawasak sa rehiyon na kumitil ng mahigit 6,000 katao at nakaapekto sa 11 milyong mamamayan na nawala ng kabahayan, kabuhayan at ang mga infrastruktura. Ang mga nakaligtas naman ay ginawa ang lahat ng kanilang makakaya upang mairaos ang uhaw at gutom habang hinihintay ang tulong mula sa loob at labas ng bansa. Nagmarka ang kaganapang ito ng isang malaking pagbabago sa pamamahala upang maagapan at marespondehan ang mga sakuna sa Pilipinas at paunti-unting ibinangon muli ang mga lugar na naapektuhan. Ngunit makikita pa din ang bakas na iniwan ng Yolanda sa mga tao mahigit isang dekada matapos itong manalanta.